Ang letrang ito ay M. Ang M ay may tunog na M. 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 Ang letrang ito ay N. Ang N ay may tunog na N. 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 Ang letrang ito ay L. Ang L ay may tunog na L. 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 Ang letrang ito ay S. Ang S ay may tunog na S. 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 Ang letrang ito ay R. Ang R ay may tunog na R. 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 Ang letrang ito ay F. Ang F ay may tunog na F. F. Ang letrang ito ay Z. Ang Z ay may tunog na Z. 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 Ang letrang ito ay A. Ang A ay may tunog na A. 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 Ang letrang ito ay E. Ang E ay may tunog na E. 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 Ang letrang ito ay I. Ang I ay may tunog na I. I. I.
Ang letrang ito ay O. Ang O ay may tunog na O, O, O. Ang letrang ito ay U. Ang U ay may tunog na U, U, U. Ang letrang ito ay B. Ang B ay may tunog na B, B, B. Ang letrang ito ay C. Ang C ay may dalawang tunog. Ang unang tunog ng C ay K, K, K. Ang pangalawang tunog ng C ay S, S, S. Ang letrang ito ay D. Ang D ay may tunog na D, D, D. Ang letrang ito ay G. Ang G ay may dalawang tunog. Ang unang tunog ng G ay G, G, G. Ang ikalawang tunog ng G ay H, H, H. Ang letrang ito ay H. Ang H ay may tunog na H, H, H. Ang letrang ito ay J. Ang J ay may tunog na J, J, J. Ang letrang ito ay K. Ang K ay may tunog na K, K, K. Ang letrang ito ay P. Ang P ay may tunog na P, P, P. Ang letrang ito ay T. Ang T ay may tunog na T, T, T. Ang letrang ito ay V. Ang V ay may tunog na V, V, V. Ang letrang ito ay W. Ang W ay may tunog na W, W, W. Ang letrang ito ay Y. Ang Y ay may tunog na Y, Y, Y. Ang letrang ito ay NG. Ang NG ay may tunog na Ng, Ng, Ng. Ang letrang ito ay Ñ. Ang Ñ ay may tunog na Ny, Ny, Ny. Ang letrang ito ay X. Ang X ay may tunog na X, X, X. Ang letrang ito ay Q. Ang Q ay may tunog na Q, Q, Q.